Ihatag na ko ni kung ihatag na ninyo.
Gatag na mo na, gatag na niyo.
Bro, huwag kayo mag-inom sa kalan, bro. Uwi na kayo. Talaga kayo kung ano ba yung bang medyo tahimik siya, no?
Natin guys, ayun. Ito na yung ano, biktima. So yun guys, sama natin yung biktima natin guys. Napakalaking puno guys, no? Bro, bantayan mo to. Sitin!
Gatag na mo na, gatag na niyo.
Bro, huwag kayo mag-inom sa kalan, bro. Uwi na kayo. Isipin niyo yung babae, bro.
Kambyo ta, kambyo.
Ah, ang importante, bro. Ay, what's up, no?
Hey, what's up guys? Uh, magandang araw po sa inyong lahat, no?
So yun, uh, magandang araw po no, sa ating lahat.
Uh, Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, uh, nagbabalik sa screen ninyo.
So ngayon mga kandang, uh, mga kandang, uh, ito na po yung matagal nyo na po na napunta dito sa amin.
Ayan, so ngayong araw na to guys, no? Ayan, uh, napakaliwalas ng ano ng araw ngayon.
So ngayon, dito tayo, binabilan po natin yung bahay ni Auntie yung tumutulong sa atin yung gabi na yun na napaka sobrang delikado yung natin namin.
Ayan, nagpakita na si ano guys, yung haring araw. Ayan, so ayun guys, no, kung maalala ninyo itong bahay na ito. Ayan, ito yung uh, hininga natin ng tulong guys, no, nung huling upload natin na ano, na yung may natulungan tayong biktima ng mga aswang guys, no.
Tapos nabutan pa kami ng malakas na ulan, kasama ko yung biktima. No? So ito lang talaga yung na, na ano ba, yung ito na lugar talaga napa, para bang napawaw talaga ako dito.
So ayun, nandito tayo ngayon para kunin yung ano, para kunin yung biktima at uh, i-turn over natin sa barangay guys, no.
Napaw my God kasi yung uh, yung ano, yung yung nahuli natin na aswang, di ba?
Ayun, para masiguro din natin yung ano, kaligtasan ng biktima na yun.
Kumukuha lang yung comment, parang maganda talaga.
So hanggang dito na lang muna siguro yung pagtulong natin sa kanya.
Tapos ngayon, yung kanyang biktima maganda din. So kahit na bundok ito at saka yung bang mingaw na area, pero magaganda yung nandito.
Uh, yung barangay na lang ang bahala sa kanya guys, no. <clears throat> So ayun, i-turn over natin siya sa barangay.
Kaya
So ayan, ah, nandito siya ngayon guys.
yun, uh, i-update lang muna natin, no?
Ayan, medyo tulala pa siya guys, kaya ano, uh, hindi pa natin siya makakausap ng maayos.
I-update natin yung sitwasyon. So ang gagawin namin ngayon, eh, una-una, no, pasalamat tayo kay Auntie dito na sinagip tayo.
Ayan. Ewan ko ba kung matino ang, kung wala bang diferensya to sa ano, sa pag-iisip. Normal kaya to bro? Wala tong diferensya sa pag-iisip bro.
Hindi ko pala, no? Uh,
Hindi natin kasi makausap ng maayos eh.
ah, hindi, normal yan kasi ano ba, yung bang, siyempre, yung babae, tapos yung mga aswang, ang mamaot pa ng mga mukha, kaya sino ba yung hindi mano?
Hindi natin makausap ng maayos. O na trauma. Trauma na. Trauma lang siguro, no. Kaya nga.
Tapos nasa lapi pa gud, ulan, di ba?
<coughs> Mm-mm. Baka trauma lang.
Oo, baka na ano lang ba?
Lagi kasing tulala, hindi namin makausap ng maayos eh. So, kanina pa namin siya tinatanong pero wala namang sinasagot.
So, no, ah, uh,
Kaya napag-isipan na lang namin ni Idol eighteen na, ano, na dalhin lang muna namin sa barangay.
so yun mga kandara, uh, sa plano lang, ah, uh,
Doon muna namin turn over ito sa barangay, no?
oh, yun, ang plano namin ngayon na ito, pasalamatan natin si Auntie, tapos Kunin namin, dalhin namin, i-turn over namin, no, sa barangay.
So sana lang makauwi ito ng ligtas sa bahay nila. So basta, ano na lang, yung barangay na lang ang bahala sa kanya.
Bahala na yung barangay po, no, kung ano yung proseso nila para ma-turn over, ma-turn over no, sa pamilya kung may naghahanap nito.
Hanggang dito na lang yung may tulong natin sa kanya kasi wala naman tayong karapatan na ano, tayo talaga yung tataguyod sa kanya, no. So ayan guys, yung ano, yung biktima, ayan.
So, ito, sinadya namin na araw, no? Sinadya talaga namin na araw kami uh, lalakad para uh, check kasi kasi kapag maulan tapos gabi, hindi tayo makaano talaga, hindi tayo makalakad, kailangan natin makatakas ba.
Napahiram na namin to ng ano, ng damit kay uh, dito sa may-ari ng bahay na tumulong sa amin. Tapos ayun, natuyo na kasi yung damit niya na ano, nabasa kaya pina pinabihis na din namin, no. So yung mga hiniram natin na damit, ayun, uh, sinauli na natin guys, no.
So ngayon, uh, sana sana lang nailigtas ko, no?
So gusto pa nga sana nila na ano, dito sa may-ari na ipadala lang.
Mailigtas ko yung kapatid namin dito kasi ito libre pa talaga ito ng lugar.
Pero syempre nakakahiya naman kung ganun, kaya binalik na lang namin guys, no.
So yun, uh, mga kanto, uh, may shoutout na lang po sa lahat ng solid supporters natin dyan, solid Itinasik, solid Angels natin dyan.
So ayun. <clears throat> Ano bro?
At saka shoutout din sa, ano, sa mga solid supporters din ni Idol Jenick na patuloy sumusuporta dito.
Ayun, nagsha-shoutout pa pala si Idol eighteen. Oo nga pala guys, uh, sa mga solid natin dyan guys, no. Ayun, uh, shoutout nga pala sa inyong lahat dyan.
So salamat po talaga sa inyo lahat.
Ayun, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo.
Uh, basta po yung bahala na yung dito sa dito, no?
Ayan, andyan pa din kayo, patuloy na sumusuporta sa uh, munting bahay natin guys, no.
Po sa amin. Salamat talaga yung sana po uh, Idol Jenick na ads kasi ito natin no, uh, ayan.
So ayun, napakalaking tulong po ng ano, pagsuporta ninyo sa akin. Kaya ayun, maraming maraming salamat po talaga.
Uh, kumikita. So maraming salamat po talaga. At saka salamat din po sa lahat ng mga guys na nag-initiate po ng araw.
Lalong-lalo na sa mga silent viewers natin dyan. Ayun, shoutout po sa inyong lahat, sa mga bashers natin.
So ito yung ano na uh, ito ano, yung pasukin po talaga kayo kung ano ba yung ba medyo tahimik siya, no?
Ayun, thank you sa uh, pagsubaybay sa bawat video na ina-upload natin guys. Ayun. Ito na yung ano, biktima guys.
Yan, no?
Ayan, medyo tulala pa siya guys, kaya ano, pasensya na kung hindi natin siya makausap ng maayos. Siguro na trauma lang din sa nangyari sa kanya, no?
Napaka ano, napaka-seryosong bata to. Iwan ko lang kung pag tumitingnan to kung seryoso pa ba.
Hindi kaya, hindi kaya to, ano bro, hindi kaya to may diferensya sa pag-iisip. Para kasing ano eh.
Wala, okay naman do kung tingnan mo yung ano niya, yung mukha niya.
Hmm?
Para lang bandatag.
No?
<laughs>
Pero, ayan, hindi rin, hindi rin kasi natin masisisi kasi ano eh. Gawa nung baka na trauma lang din.
Pero parang malalim yung iniisip niya, bro. Para bang waterfall, waterfalls ang lalim.
Kaya nga eh.
Yan, iwan ko lang kung ano yung iniisip nito.
Tara, hatid natin sa barangay.
Ha?
Hatid natin sa barangay.
Baka namimiss yung parents niya. Bro, ang ganda ng camera mo, bro. Gumagwapo ako dyan. You know?
<laughs> Biro ng ganyan bro.
Pero dito sa camera ko, ang dilim ng mukha ko dito.
So guys, no, uh, cut muna natin yung camera natin. Ayun, uh, update namin kayo guys ha, pag uh, ano, uh, habang palabas tayo dito sa ano, dito sa lugar na to kasi medyo malayo pa yung ano natin eh.
So yun mga kanto. Abangan ko lang po, abangan ko kung pupunta tayo ng dito.
Uh, pupuntahan natin no, para makatawid tayo papunta sa ano, sa bayan talaga. So ayun.
Sabi kasi na tulog
So update namin kayo mamaya guys ha, uh, para hindi kami mahirapan sa pagdala nitong uh, biktima na ito guys, no.
sa ano dito ay
So yun guys, hanggang dito na lang muna guys. Uh, update ko kayo mamaya, mag-on tayo ng video mamaya guys habang naglalakad tayo papunta sa ano, doon sa pinag-iwanan natin ng ano, motor natin guys, no.
sa po yung so yun mga kanto, abangan ko yung uh,
So yun lang.
So yun guys, no, uh, ayan. Tuloy na natin yung paglalakad natin, no, para makauwi na din tayo at uh, maihatid na natin itong biktimang ito sa barangay guys, no. Ayan, ito, turn over natin siya sa barangay.
Uh, pwedeng daanan natin. So, bye-bye na muna natin ito, no? Kasi sabi natin may daan daw ito sa ibabaw. So, sana lang na ano, na ligtas to. Kasi yun, yan na po yung biktima, ang ganda na po ng kanyang lakad.
Bro, ayos ka lang dyan bro. Alerto ka dyan bro ha.
Oo, sa likod lang ako. Basta ano lang, usapan natin, huwag lang tayong utot ha.
So ayun guys, no. Sama natin yung biktima natin guys.
Ah, uh, natin lang natin yung paligid kasi eh, delikado, no?
Ay, yung biktima na natulungan natin. <coughs>
Kaya magano lang muna tayo, mga kantara. Eh, kurbata pala ito. Maraming ano dito.
<coughs>
Pasensya na po talaga kayo kung yung biktima, yung kasama namin na babae, para bang tulala, para bang bago na hiniwalay ng boyfriend. Pero ano lang, uh, ganun talaga. Uh, siyempre sa mga pinagdaanan niya, no?
Ang dami mga butas.
Kaya natin na iwasan na ganito siya, no? Kaya hindi rin natin alam kung ano ba talaga yung ugali nito. Baka ma, ano lang, yung bang, yung tawag ba, mamanghin lang ba? Saka yun, uh, sinisipon tayo. Yun, ganun dapat lang kayo na kasi ilang beses tayo na ulanan. Kaya ganito talaga. No?
Yung ano bro, yung biktima, hindi ba nag hindi ba sinipon?
Ha?
Hindi.
Siyempre, kalentura ganito, no? Di ba ba ito naulian?
Di kining kuan ba biktima nga tong dala ron?
Ay, wala masyadong isip, ano?
Wala gisipon.
Kasi na kayo sa ating isip niyo, uh, para ano kasi ba, para hindi ba mabuli. Kaya yung ano ba yun bang, yung yung ko sa kanya ba na hindi natin ano yung mukha no, ayun, kasi siyempre, no? Ah, uh,
Bro, baka may sumusunod bro ha bro.
di ano, ako yung bala doon.
Ha?
Ako na yung bala niya sumusunod. Hey bro!
Oy.
Di ba sabi natin kanina may daan sa itaas?
Oo.
Pero malayo pa yun. So, pag baka makarinig tayo ng motor ba, pero yung bura-bura siguro marinig natin kasi natin. Ano, nandito tayo sa ano?
So guys, no, tuloy na natin yung ano, yung eksplorasyon natin.
Ayan guys, no? Ah, dito. Ah, nagkasama natin kasi kinakapo yung ano namin, yung naging biktima. At saka hindi talaga siya nakipag-usap. Pero tulad ng sinasabi ko, may nakasasiguro kayo na may mukha talaga itong batang ito. No?
Mm.
Parang may kaya yung pamilya ba, di ba? Ano sa tingin mo?
Hindi rin ako sigurado bro.
O, tingnan niyo po yung kutis niya. Yung, no? Hindi to galing sa ano, hindi to galing sa...
Kawawa naman tong ano.
Kasi ako galing ko sa mahirap na ano.
Kawawa naman tong batang to. Il ilang taon na kaya to?
Yung kutis ba na ano?
Eh ayaw, ayaw kasing sumagot eh. Ilang taon ka na?
Siguro nasa mga ano po ito bro, nasa mga trese.
Hindi.
Ha?
Tingin ko dito parang nasa mga ano eh, mga thirty-three.
Mga trese. Bata pa. Gang, nag-eskwela ka, Gang?
Um, tubag!
Ha?
Ang tubag!
Lingaw-lingaw lagi, bro, gihiluan.
Nag-eskwela ka, gang?
Ay, wala.
Oo, oh, nag-eskwela di eh.
Ano man, imposible pod. Sa mga counter, oh.
Kanino?
Imposible ba? Imposible, imposible po, nag-eskwela niya. Ano kapag
Pila edad nimo?
Ha?
So, pangutan-on bro nga. Dungol mong kayo.
Sino?
Tara, tara. Pa. Barangay na bahala ninyo eh.
Sige, di na sa barangay, bahala ka sa kap, ito ma. Maupaw siya. Ito na lang, si pangutan anong bataan eh.
So yun guys, no, hindi pa rin namin siya makausap ng maayos guys.
Bro, parang ano bro ba? Maririnig na natin yung motor sa bandang itaas.
Oo.
Yung isip na para sa mga mga gabi no, napaka-tuktok ko no, pinanis ko. So hindi ko sigurado kung marinig sa camera, pero nga sa amin marinig namin na may motor na nakikita, pero ah, nakikita, naririnig pala.
Napakalaking puno guys, no.
No? Pero uh, malayo.
May mga labuyo din pala dito bro, no?
Ah, oo. Basta sa bukid, yung aso, labuyo, ay kanin.
Oo nga.
No? Yun na. Para lang ba yung ano? Para lang ba yung babae na pagbayin ko? Kung saan yan pumupunta?
Oo.
Mga nganto pa. At masasabi pa nga, sir, kahit pangkape na lang, okay na.
Meron bang ganun bro?
Meron nun. Yung, ako, narinig ko lang din yan sa ano, sa mga, yung mga nagtatambay.
Hindi pa ako naka-encounter ng ganyan eh.
Yan lang po yung maririnig ko, pero never ko po yan na-experience. At never ko, ko, uh, ko po talaga yan ano, kasi uh, kahit nasipat yung mukha ko, napaka-honest ko talaga. Takot na takot ako sa mga ganyan. Mas okay pa yung ito, hindi takot. So, sa mga ganyan, sobrang takot.
Ah.
Mga ganyan natin, oh, bro, pahinga muna tayo.
Pahinga.
Ikaw, kinakapoy ka na? Ha?
Kinakapoy ka na daw? Ha?
Ha?
Ayun, kinakapoy na daw siya bro.
Sige, ako man tadapitan mo sa tabi.
Dirat na.
Dili na?
Hmm?
Basa man eh, unya, asam sa muling ko na ni.
May, may bangag diri lagi. Pungko kagod.
Ikaw bro, no, kay dali kay ka mapan, madali ka nimo mapansin bro, basta bangag.
Importante yan sa buhay natin bro.
Ang bangag.
Yung mga kan para magpapahinga muna kami kasi uh, napapansin namin na parang mabagal yung lakad ng babae, uh, yung biktima, kaya ano kami
Pahinga muna tayo guys, no? Medyo napagod na din ako sa kakalakad eh. Eh. Napakalaking puno nito guys, oh.
bro. Malayo pa siguro bro.
Ah, layo pa kayo tagkon eh. Wala muna ako kayo ito na pansin ko kagabi ibi at tadi kaya.
Hmm? Begitu. Okay to sir, pahinga ka lang, konti lang, ha? Sige, uh, ang sama niya ba eh?
Ito bro.
Lingkod lang.
Ito to.
Hmm.
Ito ba?
Ah.
Okay napansin?
Wala, eh, naalala ko pa yung bangag.
Na napansin bangag? Ha?
Wala. Wala. Ano? Parang may nag-uusap po.
Oo nga no.
Ha?
Oo nga no.
Eh, kahit anong mangyari, huwag kang tatakbo ha. Or, yan mo lang yung uh, isipin mo yung sarili mo.
Parang may napansin ako dito guys.
Ha? Makinig ka. Kasi hindi natin alam yung, yung posibleng magaganap. Ha? Uh, pabayaan mo na kami kung ano yung mangyari sa amin, ano yung ano sa amin. Basta ikaw safety ka. At kung ano talaga, wala ka lang, sinabi ko na ano ha.
Parang may napapansin ako bro.
Basta mag-safety ka lang. Ano bro? Hindi natin alam yung ano ha.
Parang, kaya nga eh.
Ito lang. Ito yung may kakaiba ko napansin ha.
Oo nga rin eh.
Maliban sa bangag.
Parang may... Bro, bantayan mo lang yung ano bro ha.
Ha? Uy, puntahan mo.
Bantayan mo lang. Oo. Titingnan ko lang.
Uy, huwag ano ha. Tingnan mo na.
Oo.
Ikaw ha, yun na yung usap natin ha. Ha? Bro.
So guys.
Huwag masyadong malayo bro.
Bro, bantayan mo to bro ha, bro. Bantayan mo to.
Oh, sige, sige. Ano yung bala dyan? Huwag masyadong malayo bro.
Oo. Parang may napansin kasi ako dito. So titingnan muna natin guys ha. Bro.
Right.
Ingat ka ha.
Oo, kinausap ko na itong bata na ano. Ah,
Bantayan mo yung ano bro ha.
oh, sige, sige.
Biktima bro.
So guys, oh, may napansin kasi ako dito kaya titingnan muna natin habang binabantayan na Idol eighteen yung ano, yung biktima doon, no? O, tingnan muna natin dito kung anong ingay yung napansin ko kanina. Bro, bantayan mo bro ha. Bro, bantayan mo yung ano.
Gusto doon magdugay-dugay doon ha?
Oh bro. <coughs> Dito parang may napansin kanina guys. <clears throat> Laki ng bato. Kaya na guys. So guys, kung may mapansin kayong medyo kakaiba guys, comment nyo lang, nyo lang dyan sa baba guys ha. Sama ng pakiramdam ko dito eh. Tingnan. May damit. Hindi kaya. Lah, ano yun? Uy, si Itin! Si Itin dun! Kaki! Si Itin!
Hatag na ko ni kung hatag na ninyo.
Ihatag na mo ni, ihatag na niyo.
Bro, huwag kayo mag-inom sa kalar bro. Wala na kayo. Isipin niyo yung babae mo.
Kambyo ta, kambyo.
Kailangan sa kalar bro. Mayroon niyo akong sinilas na wala.
Okay ka lang? Ha? Oh, ako hindi okay, nabasa mo yung itlog ko. Okay ka lang dyan? Ha? Oh, bro, ay tumira ko bro. Nahirapan ako bro, balik sa ano.
Oh.
Ano pa yung ano? Labas nila.
Ha? Ayos ka lang? Ha? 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 Eh. Grabe nga lakas. Grabe nga lakas sila guys. Importante, naisalba natin yung biktima. Yan, takot na takot. Lalong, lalong nagka-trauma to. Takot na takot. Ayos ka lang ba? Ha? Huwag kang mag-alala. Makakauwi ka ng ligtas, ha? Ha?
Subukan sa lukong.
Ha? Dik. Eh. So guys, guys, pasensya na guys. Putulin ko muna yung video natin guys, ha. Kailangan muna namin makalayo dito sa lugar na to. Baka kasi may mga kasamahan pa to eh. Kailangan natin ligtas yung ano, yung biktima guys. Kailangan natin masiguro yung kaligtasan ng biktima, ha. Lalayo muna kami dito bago tayo mag-on ulit ng ano, ng camera natin guys, ha.